Grabe ang bungad ng February. Luka Doncic for Anthony Davis sa blockbuster trade ng Lakers at Dallas. Nakakaulol pero bakit nga ba nag-agree ang teams na ito dito? Tara pag-usapan natin mga idol. Take note, lasing ako kagabi pero nahimasmasan ako dahil dito. Three-team trade. Lakers receive Luka Doncic, Maxi Kleber, and Markieff Morris. Mavs receive Anthony Davis, Max Christie at ang twenty twenty-nine first round pick ng L A na matagal na nilang hindi gustong pakawalan. And Jazz receives Jalen Hood Schifino, dalawang twenty twenty-five second round picks. At di man lang nag-request si Luka ng trade mula sa Mavs o nag-inform man lang mismo ang front office sa kanya na sinusubukan pala siyang ipagbili sa trade market mga idol. Alright, ang reason ng Mavs dito is unang-una ang conditioning ni Luka. Compared sa early years niya sa N B A, grabe ang pagbaba ng kanyang conditioning da kahit halimaw pa rin ang kanyang scoring numbers. Reportedly, issue kasi sa Mavs itong conditioning commitment ni Luka at hesitant sila parehas ni Luka na mag-sign ng Supermax contract worth three hundred forty-six million dollars. Kaya binitawan at pinalit kay Davis. Sabi pa ng Mavs G M, defense wins championship and A D is a top five premier defender sa N B A ngayon. Nakuha din nila ang isang young defender na si Max Christie. Compromise ang future nila dahil nawala ang kanilang twenty-five-year-old franchise player. Pero business decision naman ito dahil probably di naman magre-resign ng contract extension si Luka sa kanila sa off-season. So mas mabuti na lang na may makuha sila sa kanya kesa maiwang empty-handed, di ba? Para naman sa Lakers, the only reason I see dito is ang paghahanda nila sa kanilang future after ng LeBron James era. Probably last season or may isa pang season si LeBron tsaka magre-retiro. Kaya preparado na ang Lakers na may bagong batang player na magte-take over ng franchise when LeBron retires. Sa kasabihan nga sa N B A, di pwedeng mawalan ng malaking pangalan sa Los Angeles. And Luka is that guy, Luka is that name. Top three players sa N B A ngayon despite the conditioning issues. At mala LeBron James rin ang superstar status. And to think na maglalaro silang magkasama ni LeBron, na magagabayan pa siya ni LeBron, it is insanely good mga idol. Isang secured future ang naging dahilan ng Lakers para ituloy ang isa sa mga blockbuster trades in N B A history.
Okay, singit ko aking personal opinion bilang Lakers fans. Personally, di ko masabing nagustuhan ko ng one hundred percent ang trade. Dahil imagine nyo, A D and LeBron is one of the best duo in N B A history in terms of chemistry and accomplishment talaga. No one can deny that. And maybe because may attachment issues lang ako sa kanilang duo after seeing them play for the past ilang, ilang years, five years ata. Anyway, yan lang mga idol ang mga nakikita kong rason ngayon. Sigurado more to come pa yan sa mga coming days. Kaya kayo, anong naging reaction nyo nang malaman nyo ang trade na ito? Sinong nanalo dito mga idol? Who won this trade? Comment down below ha, at pag-uusapan natin yan.